Hello guys! This is Mjane L Mix Vlog. So ngayon ako po ay magkukulay po ng aking buhok. So meron po akong shampoo dito na pangkulay po ng buhok. Ayan. So dahil maputi na po, marami na pong puti ang aking mga buhok. So kailangan ko pong kulayan po. Dahil kami ay magbabakasyon sa Jeddah ng 1 week. So 1 week po ang bakasyon po namin. So ayan po guys. So huwag po kayong maumay sa aking braso. Sadyang malaki na po talaga yung aking braso. So ito po ang aking pangkulay na shampoo. Ayan. Dahil masyado na pong maputi po ang aking ibang mga buhok. Thank you guys for watching. Di pa po ako tapos magkulay pero kailangan ko na pong matapos. Thank you, thank you.